So ito na po mga ka-farmers yung <clears throat> talong ko na nag 5 months po ito nung February 19. So mag 6 months na po ito ngayong March 19. So ito po yung talong kong nakaraan na pinarecover ko, no. So sa mga previous video ko. So ito po yung gumanda at dumami po yung kanyang bunga. So ngayon po ay March 3. So and ito na po yung itsura niya mga ka-farmers, no. So ano na siya, maliliit na po yung dahon niya. Tapos nawala na po yung pagka-green niya. So may mga bunga pa yan. So kung bakit nagkaganito ito mga ka-farmers, no, pinabayaan ko po ito, no. Sa kadahilanan po na short na po ako sa tubig. So wala na pong, mahina po yung tubig. So sa ngayon nagpapatubig pa ako dyan sa, ayan, sa talong ko po na magti-trim, ano yan, sa ngayon po yung March 10, ay 7 pala, magtatatlong buwan. Yan po yung dyan. So December, January, February, March. Ay, pasok na pala sa <laughs> apat. So sorry. So December 7 ko po kasi tinanim yan. So nag-isang buwan nung January, dalawang buwan nung February. Ay tama, magtatatlong buwan pa lang pala. Ayan, sorry. So dito, balik tayo dito mga farmers sa mga talong ko po na pinarecover ko po dati. So sa ngayon, puno na po ito ng mga insekto. Unang-una, white flies, thrips, mites. Tapos sinundan pa po ng halos 2 linggo na malalakas na hangin. So timog at saka amihan. So 2 linggo na po itong mga farmers na hindi na diligan, hindi na abunuhan, walang spray. So sa loob po ng 2 linggo, ito na po yung itsura niya. Ayan. Nanilaw po yung dahon niya, halos parang nalalanta. Yung mga bunga niya po ay, ayan, puno na po ng thrips yung calyx niya. Ayan na po yung itsura. Yung bunga niya, gasgas na rin. So marami na itong problema, no. Ngayon, nagagawan ko po ito mga ka-farmers ng video. Gagawan ko po ito ng paraan na mapa-recover. So dahil wala rin naman akong may content, so marami kasing ano, tulad po nito na aking talong na napapansin ko sa social media at saka sa YouTube at saka sa mga ano ko rin, sa mga subscriber ko na tatanong din sila kung paano po ipa-recover yung talong na ganito na po yung itsura. So dito mga ka-farmers, no, gagawan ko po ito ng experiment. So sa katunayan, no, nagawa ko na rin po yung dati. So yung step by step po mga ka-farmers, no, i-update ko po ito kung paano. So ano nyo lang muna, Panoorin nyo na lang muna kung kaya ko pa ba itong ipa-recover sa ngayon po na kulang po tayo sa supply ng tubig. So puro dilig lang. So kasi yung magiging tag-ulan po dito po sa amin, magsisimula pa lang po sa May, sa buwan po ng Mayo. So March pa lang ngayon, April, so 2 buwan pa po yung tag-init. So yung balak ko nga po sana dito mga ka-farmers ay hayaan ko na na malagas po yung kanyang mga dahon para kasi hindi naman to madaling mamatay mga ka-farmers. So halimbawa malalagas lang po yung kanyang mga dahon pero yung puno niya po buhay pa. So sabi ko aalagaan ko na lang po sa malapit na po yung tag-ulan or iraraton. Pero dito gagawan ko po ito ng video. So yung step dito mga ka-farmers, so tatanggalin muna yung mga bunga na apektado po ng mga thrips. So tulad po nito. So ito, pwede pa natin itong iwan kasi lalaki pa ito kasi nag-aalaga pa tayo, no. Aalagaan ito ulit natin. So kanina, nag-abono na po ako dito ng triple 14, hinaluan ko ng Omega at saka kaunting urea. So para magkaroon po siya ng magandang talbos ulit o masuportaran po ulit yung kanyang mga dahon. So nung isang araw, nagdilig na rin po ako dito. So ngayon tuyo na naman. So bukas pwede ko ulit itong diligan. So hose lang po yung ginagamit ko. Tapos mamayang hapon, so update ko po kayo kung ano po yung unang i-spray ko po dito, no. So ngayon puputulin ko po muna yung video na to. So mamayang hapon, papakita ko po sa inyo yung gagawin ko dito o gagamitin ko sa pag-spray. So ito mga farmers, no, kahit ihuli na sa pagtanggal yung mga bunga niya, importante makapag-spray. So, mga farmers, yung <clears throat> excuse me, yung unang step na gagawin ko dyan sa aking talungan na severe na po yung thrips at saka mites at saka white flies. So ito yung ginagamit ko, Tide na with Downy. So pwede din naman mga ka-farmers yung Ariel. So dati yung ginagamit ko po ay Ariel. So ngayon Tide na, ayan. Tide with Downy. So kailangan natin tunawin. So lalabhan natin yan mga ka-farmers yung <laughs> talong natin dyan na puno na po ng insekto. So kailangan po natin lamasin at tunawin. So maganda siya, mabango. So <clears throat> maganda dito siya mga farmers pang disinfect, no. So kung may mga kasama na may mga punggos-punggos po yung talong natin, so kaya niya rin na remedyoan. Yan. So twin pack po yan yung binili ko sa isang sachet, isang knapsack sprayer po. Yan, tunawin ulit natin kasi may natira. So nakapag-spray na ako. So pangatlong sprayer na nga po ito. So yung gawin lang po natin mga ka-farmers, no, pwede natin na paliguan, no. Kahit wag naman masyado na ibabad, no, yung Pag-spray. Yung tamang-tama lang po. Saktuhan lang. Tapos yung application natin mga farmers, kailangan po ay, so yung ano time sa yung oras sa pag-application ay sa pag-spray. So kailangan mga farmers ay hapon. So alas 5 pwede na. So wag po tayo mag-spray ng umaga dahil pasikat po yung araw yon nun. So mainit po yung sabon. So pag nag-spray tayo ng umaga at masikatan po ng araw, so baka may posibilidad na masunog po yung dahon ng ating talong. So kailangan hapon, so papagabi na. So yan lang natin na bula lang din naman kasi yan. Yan, puno na. So wag niyo sa mga ano, sa katulad po na ganyan po yung itsura ng aking talong. So obserbahan niyo lang po muna mga ka-farmers yung ginagawa ko, yung mga technique na ginagawa ko dyan. So pwede nyong gayahin kapag makita nyo na po yung epekto niya. So yan na, pinapakita ko po sa inyo mga ka-farmers na nag-i-spray ako. Baka po kasi sabihin nyo na gawa-gawa ko lang. So <laughs> ginagawa ko lang po na content na nag-i-spray ako dito ng powder ng Tide with Downy sa aking talungan, no. Yan. So mag-i-spray din po ako doon sa kabila. I-sprayan ko din po yun. Yung ditong area lang po mga ka-farmers, no. Yung bago ko po doon, hindi naman kasi yun malala yung thrips noon, kaya insecticide po yung ginagamit ko doon. Dito lang po yung gagamitan ko ng powder kasi malala na po dito, no. Dahil <clears throat> 2 linggo na po ito na hindi nakatikim ng spray. So ganyan lang mga farmers, oh. Targetin na po natin yung ilalim at saka ibabaw ng dahon niya. So kasi yung white fly sa ilalim nagtatago. So kapag na-sprayan po yan, nagsisiliparan po yan mga farmers, lumilipat po sa itaas. So kapag nag-spray sa ibaba, may sprayan din po natin yung itaas. So matatamaan po sila. So bali lilipat ako dito sa kabila mga ka-farmers, no. Baka sabihin nyo na yung doon lang sa kabila yung ini-sprayan ko, yung dito naman hindi. So isprayan ko din po ito. So kasama kasi sa budget to <laughs> sa powder. So ayan na, tingnan natin mga farmers, maliliit na rin po yung kanyang mga dahon. Ayan, no.
So sa loob lang din kasi ng 2 linggo hindi rin ito naabunuan. So itong area at saka dyan sa kabila, so hindi ko yan inalagaan sa loob ng po ng 2 linggo. Walang abono, walang spray, wala ring dilig. So ngayon, umpisa natin ito na sa pagpa-survive, no. So yun lang po mga ka-farmers, no. Abangan nyo na lang po yung next ko na gagawin dito.